Sino kaya ang tama? Si Robin Padilla o si Kiko Pangilinan? Si makakanan or si makakaliwa? Okay, nandyan sila, nagtatalo sila dyan ngayon. Siguro karamihan sa atin umaasa na mayroon silang magawang magandang batas. Wala talaga. Kasi pagka mayroong isang batas na ganito, kukontrahin niya ng ganito. Kaya walang katapusan ito. At kung titingnan natin ang problema, hindi naman sa mga batas. Nasa atin, mga magulang. Ito tayo kasi pumasok sa pag-aasawa na hindi natin iniisip ang bunga ng ating pagsama. Sige nga, itanong ko sa inyo. Sino ba sa inyo? Baka meron. Sa 10, ewan ko kung meron. Sa 100, sa 1,000, 1 milyon, ilang kaya? Ang na-conscious talaga nung sila'y mag-asawa at sinabi nila, tayo'y magpapamilya at tayo ay magkaroon ng mga anak. Isa, dalawa, o ilang anak ang gusto natin. Tayong lahat, kasama na ako dyan. Hindi ko naman iniisip eh kung ako ba'y magkaanak. Ang iniisip ko lang, mahal ko yung aking asawa. Totoo yan, ana. Mahal ko siya. At sa pagmamahalan niyong yon, natitrigger ang inyong biological reproductive system. At gamitin ko yung word, hindi maganda, yung ating libog. Sa totoo lang. Libog. Tayo nagkaanak, hindi dahil na ipinaplano natin. Tayo nagkaanak dahil hindi natin talaga naintindihan kung anong ibig sabihin ng pag-aasawa. Ang gusto lang natin, makasama siya. Pero on the act na na ma-express ninyo ang inyong pagmamahalan, karamihan nga nagugulat pa, buntis na. At hindi pa talaga natuto. Lumabas na, hirap na hirap manganak, natataranta saan kukuha ng pera para pagpapanganak. Ang anak ay nagkakasakit, ang daming dinanas na kahirapan, nag-anak pa rin uli. Nag-anak na naman. Hindi na pagmamahal eh. Libog nga talaga. Kasi pag naglalambingan na, yun na, lalabas naman yung libog. At huwag nating sisihin ang creator, ano? Linagay pa kasi ang libog na yan. Eh, ang libog na yan, kailangan eh. Sino ba sa inyo, mga babae, ano, na gustong manganak? Ang hirap niyan, nasa bingit ka ng kamatayan palagi. Masakit. Kaya lang, paglipas ng mga buwan, nakakalimutan ang sakit at pag lumapit si mister, si mister naman din, nakakalimutan din yung kahirapan sa paghanap buhay. Nung magkadikit sila isang gabi, lumabas na naman ang libog. Nakakalimutan lahat yon.
Yung sakit sa pamanganganak, yung takot kung anong mangyari, yung kahirapan sa paghahanap buhay, yung kanyang awa sa kanyang pamilya na wala siya masyadong naibibigay kung ano mang kailangan. Nawawala yun sa isang iglap dahil natabunan ng libog. Kasi kung wala naman ang libog, sino naman kasi ang gustong manganak? Kaya yan ay napakagandang design ng ating creator para tayo mag-reproduce. Kaya lang dapat responsable naman tayo. Conscious tayo kung tayo'y mag-reproduce. Yan ang hindi dumating pa sa ating mga buhay. Kaya pag anak ng isa, naaasikaso pa. Pero yung iba talaga hindi. Kasi si Mrs. nagtatrabaho na. Si Mr. ganun din. Iniiwan na lang ng katulong o yung babysitter o sa mga magulang, kapatid, kahit sino-sino iniiwan ng bata. Kaya hindi na nga tama yung pagkahubog ng bata sa loob ng sinapupunan ng babae. Bakit? Walang consciousness, walang level of awareness na sana nung nang ginawa to, okay, nandun yung libog. Okay lang yan. Kaya lang nandun din yung kaisipan na ginawa ko ito kasi gusto ko na magkaroon kami ng supling. At bihira lang sa atin kahit saan ka pumuntang bansa ang nag-iisip ng ganito. Kaya pagka ganyan, yung level of consciousness mo, ikaw, lalo na ikaw ha, lalaki, kasi ikaw yung gumagawa ng ganun, ikaw kumakalikot eh. Dapat ikaw yung may higher level of consciousness, ina-project mo doon sa iyong offspring habang nandun kayo sa act of reproduction. I-project mo ito at isipin mo, gagawin ko ito kasi kailangan ko ng supling na magiging parte ng napakagandang creation na ito ng ating Diyos, na magiging productive ito at magiging useful sa entire creation. Okay yun. Ngayon, pag nabuo na, nandun na yung bata, nakita na, nabuo na siya, baka pwede na yung libog lang ng libog. Pero habang gumagawa kayo, dapat nandoon yon. Kasi ito ay theory ko lang, pero binase ko ito sa mga pag-aaral din, na ang ating consciousness ay may epekto pala sa ating paligid. Ang ating consciousness will create a certain influence doon sa ating supling. Kaya pag ito'y nangyari, ito yung tinatawag ko ngayong magandang pagkahubog ng supling. Yung pagsanib na ngayon ng egg cell at saka sperm cell, nandun yung certain level of consciousness na talagang karapat-dapat nandoon, being a human being. Hindi hayop. Kasi ang hayop, reproduce lang na reproduce. Kung wala kang certain level of consciousness habang ginagawa mo ito, ikaw is considered hayop. At hindi ako exempted dyan kasi ako nung aking kabataan, wala din akong level of consciousness na ganyan. Kaya ibinabahagi ko ito sa inyo ngayon kasi kahit huli na, no, baka naman ang mga sunod na mga supling ay maayos na rin kung i-consider natin yung sinasabi ko ngayon. Yun yung first stage ng creation na tayo ang may gawa na ang tawag nito ay procreation. Nandun yung certain level of consciousness na ating ibinahagi sa ating sperm. At pag nangyari yan, ang egg cell naman ng babae ay magkakaroon din ng certain level of consciousness na ito'y magsanib at magiging isang lump, no, of cells na maganda ang kanyang consciousness. Angat ang kanyang level of consciousness o hindi na ordinaryong cells. Okay, lumabas na yung bata. Hindi na nga naayos pagkabuo nito kasi nga tira ka lang ng tira, ikaw lalaki, lalo na ikaw, no? Lumabas na ang bata ngayon. Ang level of consciousness ng batang ito'y mababa. Eh, puro pa kayo trabaho. Wala kayo sa bahay. Walang nagno-nurture. Anong mangyari? Ang environment ang mag-influence nito. At pag nangyari yan, alam nyo na kung ano ang environment. Makikita ng bata, naririnig, ano? Naa-acquire niya ito. Kaya yung kanyang low level of consciousness, hindi niya alam kung anong tama. Madadagdagan pa ngayon ng impluwensya sa labas, wala na, sira na talaga yung bata. Kaya mangyari talaga na at an early age, iba na ang kaisipan nito. Greediness, yung makamundo, ito na yung mangyari sa kanya. Pero kung halimbawa ang mga magulang ay nandyan, ninunurture nila ang kanilang anak, mangmula pa magkabata, paglabas nito, kinakausap na, binibigyan ng panahon, inunurture, i-mold talaga ito to strengthen ang kanyang muscles, no? Psychological, emotional, mental muscles, upang pagharap niya sa mundo, alam niya kung paano niya ito i-manage, paano niya ito harapin. Pag wala yan, hila talaga ito sa mundo. Kaya yan ang aking karanasan. Dahil bakit? Ganun ang aking ginawa sa aking mga anak. Nung sila ay Na binuo ko. Sinabi kong binuo ko kasi ako ang kumalikot kay Mrs. Eh. Nabuo nga, lumabas. Nakita ko ngayon kung ano ang magiging mangyari sa kanila. Kasi nga hindi ako prepared nung itong mga batang ito ay nandun kami sa act of reproduction. Ang una kong ginawa, sinangguni ko sa Diyos, inilagak ko sila sa Diyos, at hindi naman araw-araw, pinapanalangin ko ang kanilang buhay, ang kanilang kinabukasan, yung kanilang proteksyon. Hindi ako masyadong nagsasalita sa kanila. Pero ang aking projection, ito na yung tinatawag naman nating level of consciousness, na magiging maayos ang kanilang kinabukasan, ang nagiging susi kung bakit silang lahat may problema naman, di naman masabing wala, no? Pero hindi mabigat na problema na magiging mga problema kagaya ng ibang mga magulang. Ano? Hindi ko sinasabing magaling ako, mga kapatid. Ako ay na mapalad lamang kasi at an early age, nagtanong-tanong na ako. At sa mga tanong noon, nagkaroon ako ng mga ideya. At ginamit ko itong mga ideyang ito upang sa ganun ay maiayos ang aking buhay. May mga failures din ang aking mga anak. Pero sa huling mga bahagi ng kanilang paglaki, ano, sa kanilang mga teenage years, nabuksan ang ilang kaisipan. At dito unti-unting lumago ang kanilang consciousness na dormant lang ito noong mga bata pa sila. Kasi nag-fail ka na nga doon sa unang process eh. Sa unang phase, sa unang stage. Itong second stage, itong second process, which is nurturing, dapat magawa mo ito. Which is marami talaga sa ating mga magulang, hindi na ito nagawa. Yung iba nga, hindi nagtatrabaho eh. Kaya lang dahil sa kakatamaran at hindi rin handa, napabayaan din ang mga anak. Maraming mga magulang na mabait, pero ang mga anak, ganun talaga kasalbahe na hindi mo maisip bakit nagkaganon ang mga magulang ay hindi naman ganyan. Level of consciousness ay merong impluwensya sa lahat ng bagay sa existence na ito. At ang kagandahan nito, hindi influence na negative, influence na positive. Kaya kung atin itong ma-develop na klase ng kaisipan, malaking tulong ito, mga kapatid. Mabagal nga lang, pero ang epekto nito sa mga susunod na henerasyon, siguradong meron.
At ang aking buhay, ang aking karanasan is a living testimony na kahit nga kami iniwanan ng aking asawa, tinaguyod ko ang aking pamilyang mag-isa lang, nagiging maayos pa rin ang lahat. Bakit? Level of consciousness mo plus yung batas ng kalikasan, batas ng Diyos, at mismo ang blessing ng Diyos nandiyan, ang magsama-sama ito, magtutulungan upang ang lahat ay pupunta sa pinaka the best, no? Pinaka the best. Although pag sinabi mong pinaka the best, hindi na alam natin kung saan yan. Pinaka the best na sa tingin mo, nagawa mo. Dahil nasunod mo ang mga proseso na dapat mong sundan kasi ito ang dapat being a responsible, conscious procreator. Mapagpalang araw po sa ating lahat.